Safe ba na magpa-resurface ng rotor disc? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question regards rotor disc kung safe daw ba na magpa-resurface. Well, to answer is yes, safe naman yan. Wala naman kayong magiging problema. Usually sa mga gumagawa o nagre-resurface ng rotor disc, alam naman nila kung ano yung safe na thickness ng rotor disc. And actually, meron niyang number dyan sa may rotor disc kung ano yung o hanggang saan yung pwede mong i-resurface sa rotor disc. So yun, ang isang question dyan, ano ba yung mga indication na dapat ka nang magpa-rotor disc? On physical check, pag ginawa ka ninyo yung rotor disc, pag may parang napansin kayong parang medyo weeby, ayun, posible, kailangan nyo na magpa-resurface nun. Or pag nakita ninyo yung rotor disc at may nakikita kayong kakaibang line doon sa mismong rotor, posible din na kailangan nyo na magpa-rotor disc. Then, habang nagda-drive kayo, pag mabilis yung takbo ng inyong sasakyan at bigla kayo nag-apply ng preno at nakaka-experience kayo ng sudden na vibration sa inyong manubela at sa inyong brake pedal, pwede, kailangan nyo nang magpa-resurface ng inyong rotor disc. Just a reminders lang, ano, minsan kaya mabilis na nasisira ang ating rotor disc eh dahil sa pagbili ng maling brake pad. May mga brake pad din kasi, especially sa mga replacement, na masyadong matigas. So may pagkakataon na sa sobrang tigas nung brake pad eh nasisira niya yung rotor disc. Usually naman ang rotor disc more than 100,000 kilometers naman yan bago nyo palitan yan, ano? At yung may, sa iba na masyado talagang hindi tipid mode, eh kada palit ng brake pad eh nagpapa-resurface sila o pinapacheck nila yan. Pero sa iba naman, para sa akin, ano, ang rotor disc usually mga 2 to 3 times na pwede mo pang ipa-resurface yan bago nyo siya totaling palitan. At yun, if ever man, hanap na lang kayo ng shop na kumbaga pinapackage. Kumbaga sila na yung magtatanggal, sila yung magre-resurface, then sila yung magbabalik. Kasi may mga shop kasi na dadalhin mo doon, yun, medyo mapapagod pa kayo. Okay? So yun yung isang idea doon, ano. At kung sakali man dito sa rotor disc, wala namang problema kung original o replacement, kung magpapalit naman kayo. Minsan nga mas good pang bumili ng bago than magpa-resurface. Like for example sa akin, yung rotor disc per piece is around 1.6 ang isa. So 3.2 yung dalawa, no. Nag-inquire ako sa isang shop na magre-resurface, 1,000 per Per side. So ibig sabihin 2,000. So ba't pa ako magpapa-resurface? Eh di bumili na lang ako ng bago. Bago pa, wala pa akong problema. Pero sa akin naman yon, yung rotor disc yun na yon, tumagal yun ng 200,000 kilometers and medyo may kanal na talaga. Okay, so napaisip na ako doon sa dalawa kung bibili lang ba akong bago or magpapa-resurface ako, and I end up na bumili na lang ako ng bago. So wala nang resurface na kailangan. So yun, if ever man mga paps ha, pag tayo ay magpapa-resurface, siguraduhin natin na yung ating brake pad ay kung hindi bago, eh dapat yan ay lihahin, no? Kasi kung hindi nyo papalitan ng bago yan o hindi lilihahin yung inyong brake pad na ilalagay nyo sa bagong resurface na rotor disc, there's a tendency na sirain yung inyong rotor disc na kare-resurface lang. So sayang naman. So yun mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.